Sa patuloy ng kampanya laban sa insurhensiya sa Masbate at kasunod ng mass surrender ng 63 miyembro ng NPA, patuloy ang pagpapaabot ng impormasyon ng mga residente sa mga kahina-hinalang aktibidad sa kanilang lugar na nagbigay daan sa panibagong tagumpay ng mga sundalo. Ayon sa impormasyon mula sa komunidad, may ilang kaduda-dudang individual na namataan na pabalik-balik sa Sitio Malapinggan, Barangay Saumil sa bayan ng Mobo. Nang beripikahin ito ng tropa ng 2nd Infantry Battalion, natuklasan nila ang taguan ng armas ng NPA kung saan na-recover ang 10 high-powered firearms na kinabibilangan ng 9 na M16 rifles at isang M653.
Marami sa kanilang hanay ang nagsisuko at ang kanilang mga armas ay tinago nila sa isang lugar upang sila'y makihalubilo sa mga tao. At ang ibig sabihin nito para sa mamamayan at para sa ating probinsya ng Masbate ay isang matagumpay nating napigilan ang kanilang kakayahang magsagawa ng karahasan at operasyon.
Muli namang nagpasalamat si Major General Aldwin Almase sa patuloy na suportang ibinibigay ng mga Masbateño na aniya ay napakahalaga sa pagpigil sa anumang banta ng karahasan mula sa NPA. Ang pagkakatuklas na ito ng sangkatutak na armas ay isa na namang hakbang patungo sa pagwasak sa natitirang communist terrorist sa Masbate at sa pagpapanumbalik ng kapayapaan sa lalawigan. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.